Istorya Tagalog Horror Stories.
Magandang araw po. Ako po pala si Helda, labing walong taong gulang na nakatira sa isang liblib na lugar kasama po ang aking ina. Kaming dalawa lamang po ang magkasamang namumuhay dahil sabi sa akin ng aking inay, dati raw ay tumakas lang daw siya sa poder ng aking lolo at lola. Simula nang may malagim na nangyari sa kanya. Ang sabi po ni inay, dati na raw kaming nakatira sa bayan. At dahil itinakas niya ako habang ipinagbubuntis, napadpad kami rito sa liblib ng baryo ng San Fernando. Ang tanging ikinabubuhay lamang po namin ni inay ay ang pagtitinda ng gulay na kami rin ang nagtatanim sa maliit na bayan dito sa baryo. Tulong-tulong kami ni inay sa lahat ng mga gawain. Marami din kaming mga alagang hayop. Ngunit hindi namin ito binibenta sa bayan, kung hindi ay para sa amin ni inay kapag sumapit na ang kabilugan ng buwan. Katulad na lang ngayon, magkatabi kami ni inay habang naglalagay ng langis sa aming katawan. Hanggang sa unti-unti kong nararamdaman ang sakit na dumadaloy sa buo kong sistema na animoy nanginginig ang aking mga kalamnan. Hanggang sa dahan-dahan kong nararamdaman ang pagkapalit ng aking anyo, ang paghaba ng mga pangil at ang aking kuko. Tinutubuan din ako ng matataas na balahibo hanggang sa tuluyan na akong nagpalit ng anyo. Pagtingin ko kay inay ay ganun din siya. Naging isang mabalasik na animoy isang demonyo. Bumuhaghag ang matataas nitong buhok. Namumula ang mga mata na animoy nagbabaga. Tumutulo din ang malalansa at malalapot nitong mga laway. Magkasabay kaming umangil ni inay at napatingin na lang ako sa bintana naming bukas at magkasabay kaming tumalon dito ni inay. Dumiretso kami ni inay sa matatayog na kagubatan at naghahanap ng mabibiktima. Magkasama kami ni inay habang tumatakbo ng mabilis. May nakikita rin kaming ibang kagaya namin. Naghahanap din ng makakain pero alam ko sa sarili ko na ibang karne ang gusto nila. Isang preskong karne ng tao. Habang kami naman ni inay ay nabubuhay lamang sa dugo at laman ng mga hayop.
Hindi naman kasi namin masisikmura ni inay na kumain sa kapwa namin dugo at laman. Sabay kaming napahinto ni inay nang makakita ng isang malaking usa, kaya agad ko itong tinambangan. Naglulumiksi pa ito na animoy gusto pang makawala, subalit sa isang kagaya namin ni inay ay hindi na mangyayari pa iyon. Nang mahawakan namin ni inay ang malaking usa, ay agad kong sinakmal ang leeg at sinipsip ko ang masagana nitong dugo. Nakaramdam agad ako ng kaginhawaan nang maramdaman ko sa lalamunan ko ang nakakatakam na pulang likido. Hindi pa ako nasiyahan, kaya agad kong sinakmal ang tiyan ng usa at hinablot ko ang mga laman loob at kinain ito. Subalit, agad ding napahinto nang maisip ko si inay. Kaya napaangat ako ng noo at doon ko nakita ang malapad ng ngiti ni inay habang nakatingin sa akin. Hinahaplos nito ang aking buhok. Sige lang anak, ubusin mo na yan at maghahanap na lang ako ng iba pang mabibiktima. Wika sa akin ni inay na nakangiti pa ito. Ngunit kung sa isang ordinaryong tao lamang ang makakadinig, ay siguradong nakakakilabot itong pakinggan. Mabilis ding naglaho ang kanyang ina kaya agad niya na nilantakan ang masasarap na karne ng usa. Busog na busog siya na halos maubos niya ito, kaya mabilis din siyang umuwi ng bahay. Hinintay niya kung kailan babalik ang kanyang inay. Subalit, mag-uumaga na pero hindi pa din ito umuuwi. Nagsimula na siyang kabahan dahil ito ang unang beses na nangyari sa kanyang tanang buhay. Kahit na kailan ay hindi pa umuuwi ng umaga ang kanyang ina sa tuwing maghahanap sila ng makakain sa kagubatan. Hanggang sa sumapit na ulit ang hapon ay hindi pa rin ito umuuwi, kaya mas lalo na siyang nag-alala. Wala siyang kapitbahay kaya wala siyang mapapagtanungan kung may nakakita ba sa kanyang ina dahil malayo ang ibang mga kabahayan dito. Lumipas ulit ang isang gabi, subalit wala pa rin ang kanyang ina. Kaya kinaumagahan ay nagpasya na siya na hanapin ang kanyang ina sa kagubatan. Bitbit ang bagong hasa ng itak ay binaybay niya ang daan patungo sa kagubatan.
Halos libutin niya ang buong lugar subalit wala doon ang kanyang inay. Hanggang sa makakita siya ng isang ilog batis sa pinakadulo ng kagubatan. Kahit papaano ay nakahinga siya ng maluwag dahil nauuhaw at nagugutom na rin siya. Tirik na tirik kasi ang araw, kaya agad siyang uminom ng tubig saka umupo sa isang malapad na batuhan. Pinakiramdaman niya ang paligid dahil baka merong mababangis na hayop na nasa paligid lamang. Subalit, agad din siyang natigilan nang may naamoy na hindi kaaya-aya. Animoy, amoy ng isang patay. Napakatapang ng amoy na iyon. Kaya tumayo siya at hinanap kung saan nanggagaling ang amoy. Hanggang sa bigla na lamang siyang natuod sa kanyang kinatatayuan. Nang paglingon niya sa kanyang likuran, nakita niya ang isang bangkay na nakahandusay doon. Wakwak ang tiyan nito at gumagalaw-galaw pa ang ibang parte ng lamang loob. Subalit, hindi lamang doon ang kanyang ikinagulat, kung hindi ang makilala niya ang suot nitong damit. Kaya agad niya itong pinuntahan at hinawi ang buhok na nakatabing sa mukha ng bangkay. Agad siyang natumba at napaatras nang makilala iyon. Iyon ang natatangi niyang ina. Natulala siya sa halong pagkagulat. Hindi niya ito inaasahan at lalong hindi ito matanggap. Nilapitan niya ito at niyakap ng sobrang higpit habang palihim na lumuluha. Hindi niya matanggap na iniwan na siya ng tuluyan ng kanyang ina ng ganitong kaaga. Gusto niyang sumigaw ng sobrang lakas pero walang lumalabas na boses sa kanyang bibig. Papatayin ko sila, inay. Ipaghihiganti kita. Hahanapin ko ang mga nilalang na gumawa sa'yo nito. Wika ni Helda. Ilang sandali pa niyang tinitigan ng kanyang mga mata ang kanyang ina at niyakap sa huling pagkakataon. Hanggang sa kumuha siya ng mga patay na dahon at tinabunan ng kanyang ina. At dahil wala siyang dalang lighter or posporo man lang, kaya kumuha siya ng bato at ikiniskis iyon. Ilang sandali pa ay nakagawa na siya ng apoy. Habang unti-unti nang nilalamon ng apoy ang katawan ng kanyang ina, ay tumutulo din ang masangsang na luha sa kanyang mga mata. Maya-maya pa ay tuluyan na niyang iniwan ang naabo na bangkay ng kanyang ina.
Kinabukasan, maaga akong naglakbay patungo muli sa kagubatan kung saan ko natagpuan ang aking ina na wala ng buhay. Bitbit ko ang bagong hasa na itak na pagmamayari ng aking ina at iba pang pwede kong pangontra sa kung anumang klaseng nilalang ang aking makakasagupa sa aking paglalakbay. Nilagpasan ko lamang ang kagubatan. Unang beses ko lamang makapunta sa lugar na ito. Dahil may limitasyon kami ni inay sa tuwing gagala kapag kabilugan na ng buwan. Dahil takot kami na makakita ng tao sa tuwing nagpapalit kami ng anyo. Baka kasi hindi namin mapigilan ang aming mga sarili kapag mangyari iyon. Pinipigilan talaga namin ni inay na huwag na mapadpad sa lugar na ito. Nasa kaliwang bahagi kasi ng kagubatan, habang pakanan naman na ang papunta sa maliit na bayan nitong baryo. Pinagpatuloy ko lamang ang aking paglalakbay hanggang sa matigilan ako dahil may nakita akong maliit na kubo sa hindi kalayuan. Nag-iisa lamang iyon. May bahay pala sa liblib na bahaging ito. Dahan-dahan akong lumapit sa maliit na kubong iyon. Habang papalapit ako, nasasamyo ko mula sa hangin ang napakabahong amoy na naghalo ang tila amoy patay at malansa sa buong lugar. Pinakatitigan kong mabuti ang maliit na kubo na nakabukas ang pintuan. Kaya maingat akong lumapit ng dahan-dahan dahil alam ko kung saan nanggagaling ang nakakarimarim na amoy na iyon. Alam kong kagaya ko rin sila dahil nararamdaman ko. Bahagya akong nagtago sa makapal na damo nang makita kong may papalabas. Lumabas doon ang dalawang matanda na uugod-ugod na. Halatang mag-asawa ang dalawang ito. Mabalasik ang kanilang mga mata habang inililibot ang kanilang paningin sa buong paligid. Mukhang naamoy nila ang pagdating ko. Nanlilisik ang kanilang mga mata habang inaamoy-amoy ang hangin. Bigla pa akong nagulat at nakaramdam ng takot nang biglang dumapo ang kanilang paningin sa aking gawi. Kaya mas lalo pa akong nagsumiksik sa mga damo. Agad akong kinilabutan nang makita ko ang nakakakilabot nilang mga ngisi habang nakatingin sa aking gawi. At biglang umangil ang mga ito.
Mukhang may panauhin yata tayo, Pening ah. Dinig kong sabi ng matandang lalaki sa matandang asawa nito habang nakangisi. Tuloy ka, iha. Habang nagtatago ka dyan. Mukhang may masarap na hapunan na naman tayo ngayong gabi, Naldo. Pagkatapos ay tumawa ng nakakakilabot ang matandang babae. Kaya agad akong tumayo at dahan-dahang pumasok sa bakuran nila. Napapikit pa ako nang may biglang sumungaw na sobrang baho. Sumama ito sa hangin kaya kamuntikan na akong masuka. Nakita kong mas lalo pang ngumisi ang dalawang matanda. Napatingin pa ako sa matandang babae na ngayon ay naglalaway na animoy takam na takam sa isang masarap na putahe na nasa kanyang harapan. Saka nito dinilaan ang kanyang sariling labi. Biglang kumunot ang aking noo nang may nakita ako sa harapan ng kanilang bahay. Agad ko itong nilapitan at kinuha. Biglang kumabog ang dibdib ko nang makilala ang bagay na ito. Ah, kilala mo ba ang may-ari niyan? Yung tsinelas na iyan, iha. Alam mo bang napakasarap niyan? Matagal ko na siyang sinusubaybayan subalit matapang at mailag ang babaeng iyan. Na alam kong siya ang iyong ina. Nandito ka ba upang maghiganti, iha? Wika nito sa akin at biglang nanlisik ang aking mga mata dahil sa aking nadinig. Kung ganun, sila ang pumaslang sa aking inay. Agad kong hinablot ang aking itak sa aking tagiliran at malakas silang inangilan. Subalit, ngumisi lamang ang mga ito at biglang tumalon ang matandang lalaki sa harapan ko. Bigla itong umangil sa akin. Humaba rin ang mga ngipin at kuko nito. Subalit hindi ito nagpalit ng anyo. Kung ganun, isa palang abwak ang mga ito. Bigla itong dumapa sa lupa habang nakatingin sa akin ng nakakakilabot. Habang ang asawa naman nito ay narinig ko ang matinis nitong sigaw sa loob ng bahay. Nagulat ako nang bigla akong lundagan ng matandang abwak. Ang kasunod ko na lang naramdaman ay ang makaramdam ng hapdi sa aking tiyan. Napunit ang damit ko kaya kitang-kita ko ang tatlong mahahabang sugat na galing sa matutulis na kuko. Umaagos din ang masagana kong dugo. Ang totoo ay hindi ko talaga ito napaghandaan dahil wala akong alam sa pakikipaglaban. Kulang ako sa karunungan.
Mas lalong umangil ang matanda habang nakatitig sa masagana kong dugo na umaagos mula sa aking tiyan. Kaya agad akong tumayo habang hawak-hawak ko pa rin ang dala kong itak. Dahan-dahan akong dumapa sa lupa at tumuwad. Umangil ako ng nakakakilabot at dahan-dahan akong nagpalit ng anyo. Biglang naging gumaan ang pakiramdam ko at lumiksi. Napatingin ako sa isang malaking aso na bigla na lang lumitaw sa harapan ko. Nakakakilabot ang mukha ng aso dahil sa kalakihan ng bunganga nito na halos umabot sa kanyang tenga. Matutulis ang mga ngipin nito habang tumutulo ang malalapot at mabahong laway. Biglang sumugod sa akin ang matandang abwak na lalaki. Agad akong tumalon at umilag. Kasabay niyon ang malakas na paghampas ko sa kanya sa daladala kong itak. Bigla itong umangil dahil natamaan ko siya sa tagiliran. Hindi ako umilag nang makita ko ang nakakatakot na aso habang papasugod sa akin. Hinintay ko siyang makalapit at nang bigla itong tumalon sa gawi ko, ay lakas loob ko siyang sinalubong sa kanyang pag-atake. Nang akmang kakagatin niya ako, ay malakas ko siyang hinataw sa bitbit kong itak. Malakas na pumalahaw ito nang matamaan ko siya sa kanyang katawan at nag-iwan ito ng malaking hiwa. Umagos mula doon ang masagana nitong dugo at bigla akong nakaramdam ng pagkatakam nang makita ito. Bigla ding nag-init ang kalamnan ko. Bigla ring nanubig ang bagang ko. Umiling ako at pilit na nilabanan ang kagustuhan ng nasa isip ko. Hindi. Hindi ako maaaring tumikim ni isang patak man lang sa dugo ng kapwa ko aswang. Takot akong masanay at baka kalaunan ay hanap-hanapin ko na ito. Agad na naging alerto ko nang magkasabay na sumugod sa akin ng dalawang aswang. Hindi ako umilag. Hinintay ko na sila mismo ang makalapit sa akin. Nang makalapit na sa akin ng dalawa, ay hinawakan ko sa kabilang paa ang malaking aso at malakas na hinampas ito sa malaking bato. Rinig na rinig ko ang malakas na pag-atungal nito. Subalit, agad din ako nakaramdam ng hapdi sa aking likuran nang dumaan doon ang matutulis na kuko ng matanda. Napahiyaw ako sa sakit. Agad akong natumba nang sakmalin ako nito sa leeg. Ibinuka nito ang kanyang bibig na animoy gusto akong kagatin. Kaya kinuha ko ang maliit na kutsilyo sa aking tagiliran at malakas na itinarak ko sa dibdib ng matandang lalaki.
Nakarinig ako ng isang nakakakilabot na sigaw mula sa asawa nito na bumalik na pala sa kanyang kaanyuan. Sinaksak ko ng paulit-ulit yung matanda. Sisiguraduhin kong hindi na ito sisikatan pa ng araw upang hindi na muling makapambiktima. Bumagsak ito sa lupa, nadilat ang mga mata. Nagulat ako na may tumamang matutulis na bagay sa aking likuran na siyang nagpahina sa akin. Eksaktong paglingon ko ay akmang hahatawin na sana ako nito na muli akong nakailag at sinugod ko siya. Napagbuno kaming dalawa sa matanda. Nagpagulong-gulong kami habang kinakalmot ang isa't isa. Nahawakan ko sa buhok ang matanda, kaya wala na akong sinayang pa na minuto at agad ko siyang sinaksak sa kutsilyong bitbit ko. Hindi ko kasi ito binibitawan pa at umatungal ulit ito. Kaya sinaksak ko pa siya ng paulit-ulit dahil bumabalik sa alaala ko ang kalunos-lunos na sinapit ni inay sa mga aswang na ito. Nagtagumpay akong patayin ang dalawang matanda. Hinila ko ang katawan nilang dalawa sa maliit na kubo saka ko sinilaban at iniwan ang lugar. Agad akong bumalik sa bahay at ginamot ang sarili ko. Lumipas ang dalawang buwan. Naisipan kong lumuwas ng syudad upang magbakasakali. Tutal, malaki na ako. At may alam akong trabahong bahay na pwede kong maghanap ng mapapasukang trabaho. Nagtagumpay naman akong makahanap ng trabaho. Pinilit kong mamuhay ng normal pero may pagkakataon talaga na sumusumpong ang pagkaaswang ko at gagala tuwing kabilugan ng buwan hanggang namuhay ako ng matiwasay.
Istorya Tagalog Horror Stories.